Hi, vlog.
Hi, vlog.
<laughs> Ah. Diyan lang tayo liko eh. Ah. Doon. Pwede doon? Ah. Papaitan with rice, 129. Ayan. Liliko ba yun sa kaliwa? Kaliwa? Ah. Ha? Alam nila yan. Kasi na ano. Ah. <laughs> Kay ano, Aling Maliit, RSJ. St. Mark. Oh, ayan, may St. Mark. <coughs>
Uy, mag-ano tayo? Diskarte kaya tayo. Ay,
Madami na nga pumupunta dito. Kasi mura lang kasi yung mga ano, mga paninda. Dati may mga Japan surplus yan sila eh. Kasi sila pa eh, oh. <laughs> Oo. <clears throat> Ayun na yun, oh. Blue.
Shucks, wala ang ginagawa. Ala, ang daming tao.
Oh, hapon na kasi. Wala, umulan na. Mambo na. Ayan na nga sila, oh, nakabitbit na. <clears throat>
Ala, umambon na.
Yan, oh, mga laruan.
Ah, wala namang kwenta ang team.
<laughs>
Napakarait ng tao, walang face mask dapat. Face mask. Ay, mukhang sarado. Ano ba? Sarado na ba?
Hindi, hanggang 6 yan sila.
Ngayon, Sunday, madaming tao Sabado, Sunday.
Ito, dami pa nilang stock, oh.
Dapat pag magsasakyan sila Maika dito.
Ito, oh, mga ano nila, oh.
Binil.
So, ito na yun.